First time ko gaya mapan dito Baguio Best. Nagpasyar na kahanga nagdigos. Aguray paapalang ka pa lang. Tatang alo nag-enjoy na gayam dito Baguio. Grabe, aming nga bagik nagkursing.
Pero kahit na ganun, I am enjoying this day.
Ilabang ko.
Good morning, guys! So, bale, andito tayo ngayon sa Baguio City. Ayan, oh, ang daming, ang daming pineapple trees. So, ato guys, the first time ko nga mapan dito Baguio City, nga nakapaddak ti Baguio for the promises. And ano to da, ayan. Nakadigos dan. Uh, ti arami din tayo na trip tayo, tayo digos sa bantay pasyar. Aji di ko na challenge tayo. Ah, uh, anong English ajay? Donut bathroom challenge. So, sino ba naman ang hindi kwan dito, ang hindi maliligo kasi um, uh, isang, one, uh, anong oras na best? Naman ang hindi maliligo, ang oras dito ay one thirty-five p m. Ayan. Parang nineteen degrees Celsius pa rin ang, ang kwan dito. Ang lamig. Ang lamig-lamig talaga. Totoo sila, hindi sila false. Okay, ayan. Nakaligo na siya. Oh. And ito, hindi pa naligo. Maliligo pa lang. Oh, maliligo pa lang.
Lakas siguro ng bukas mo.
Oh, ayan na po. Oh.
Hinaan mo lang para sobrang sakit ka sa
Nagdigos, nagdigos siya. Awan hot water na?
Wala, meron pero malamig pa rin.
Ay, kahit na. Kahit may hot water, hindi ako maliligo.
Dumihan naman!
O, tata guys, kita nyo dito, nabasbasa di ulok. Ngim, kita nyo no kasano inaramid ti kwa dito. Iti tips and tricks no kasano nga
Nakadigos nga sinsinan, ilaban mo.
Para hindi halata guys na, na, na hindi ako naligo.
Basahin. Yan.
Ah, di ba? Fresh, fresh.
Oh.
Hmm, wala nang bebe.
Dito win guys, ayan kunwari pina-blower blower ko mi dati buhok ko mit anga kwata no fresh met nga kitain nga ngim tingiwat ko ma-depress, nabubulok siya. Tatangal daw apan tayo pasyar no anati kay tayo nga pasyaran tatata mm, okay ni nana maka-stress gamin iji balay. I-try ko mamit iti kwa iti agala-gala ta no. Eh di pikas di nga nong. Ala, ilaban mo. So dito na nga guys, ayan ninolosyon na na yung rupa ko kasi masyado siyang makursing. Ayun, oh, 'di ba? Ang sweet-sweet niya talaga sa akin. Sweet siya diyan kasi malilibre ko na naman siya ng pagkain niya. Tapos ayun habang kwan,
Habang nilolosyon yung rupa ko, eh, di napang kami, ana pa ito, Brame, mulingling kami jay.
dito na nga ay nakikita ko na yung view ng Baguio. Sobrang ganda talaga dito sa Baguio. Para akong nasa Taiwan, Thailand, gano'n. O, ang una naming pinuntahan ay dito sa Stone.
On.
Basta dito, maraming bato-bato yan na nakahilera ng ganyan. Pero ang ganda dito, promises talaga. Ilaban mo ah. Ilaban mo, oh, di ba? Dapat estatwa dito, ayan.
Datoy ti maysa nga kapintasan nga napanak, ayan, nag, medyo nag-enjoy mi dati kwa ka ti kararwak. Ilaban mo, ilaban ko ani.
Dito talaga ti pangpangarapik nga kwa, nga papanan talaga idi, idi, idi pa lang.
Amuyo idinalpas kami na panditoy. Ito kami ni Burnham Park nga kung kunada nga mabuybuy ka lang ije kwa, ije Facebook ide nga oy may sa Burnham Park maraming kwan chicks kunada pero ba't kahit ti chicks tabaka no bugbugin nak ato ni. Musti karabyanan na mga idol Allah. Huwag kininana ni. Grabe talaga ako kay tagdigusin ko nak naglami ice.